Sharon Cuneta may isiniwalat tungkol sa ama ng pinagbubuntis ni KC Concepcion. Laman ngayon ng usapin ang pagbubuntis umano ngayon ni KC Concepcion. Ayon sa balita, non-showbiz umano ang nakabuntis sa aktres na si KC. Ayon sa source, si Piolo Pascual umano ang itinuturong ama ni KC. Sa naging pahayag ni KC, tahasan nitong inamin ang pagdadalang tao nito. Marami naman sa netizens ang natuwa dahil sa wakas umano ay magkakaroon na ng sariling pamilya ang aktres. Samantala, masaya din inamin ni KC na si Piolo Pascual umano ang ama ng pinagbubuntis nito. Alam umano ni KC na magiging mabuting ama at asawa nito ang aktor. Lubos umano ang kasiyahan ng kanilang pamilya sa blessing na dumating sa kanila. Ayon naman kay Sharon Cuneta, hindi na umano sila makapag-antay sa paglabas ng baby ni KC. Nais umano niya na bago sila tumanda ay magkaapo na sila na magpapasaya sa kanila araw-araw. Yung matawag umano siyang mamita ang pinaka-inaabangan ni Megastar. Maging ang ama ni KC na si Gabby Concepcion ay super excited lolo na. Gusto umano ni Gabby na lalaki ang maging baby ni KC para kasama nito sa lahat ng bagay, kabanding sa lahat. Ayon pa kay Gabby, kung ano man umano ang ipagkaloob ng Diyos ay maluwag umano nilang tatanggapin. Dahil kahit ano umano ang maging gender ng baby ay magiging masaya pa din umano sila. Basta umano malusog ang baby ay magiging masaya umano sila. Samantala, usap-usapan naman ang totoong ama ng pinagbubuntis ni KC Concepcion. Ayon sa source, hindi umano si Piolo Pascual ang totoong ama ng pinagbubuntis nito.